Samantala, habang naguhugas ng mga pinggan si Rita, ang ibang housemates mukhang may pinagkakaguluhan sa isang sulok ng bahay.
Nakita ko to.
That's for your special Hindi, si, di ba, tinan nyo.
Hindi, dito.
Yung una kong tingin parang choker talaga.
It's a panty! It's not mine!
Si Rita biglang napatigil sa paghuhugas ng pinggan.
And then you go like, yeah, mura! Sarap talaga mag-swimming. No? Ang sarap kasi talaga sa pool. Ate Maymay.
Let's say sorry, guys.
Si Yong sinubukang lapitan si Rita.
Ako na.
Ganda. Swimming, swimming ka.
Meron ako.
Maya-maya pa'y lumapit na rin si Maymay kay Rita para magpaliwanag.
Akala nila sa akin.
Samantala sa girls' bedroom,
That was Ate Maymay.
Oo, akala ko. Ako din. Oo, akala ko rin kay Ate Maymay.
Yung kanila hindi ko pinapaglaruan.
Bakit?
Yung gamit ko pinaglalaruan nila. Pero okay sa akin. Pag ako nakaganti.
Hindi, sorry, Rita. Akala talaga
Okay lang sa akin. Pero yung hindi naman ako nagagalit. Pero ang akin lang, huwag niyo nang paglaruan yung akin.
Hindi, hindi lang talaga namin alam na sa'yo, Rita. Hindi lang, ang akala talaga, ang akala kasi namin kay Ate Maymay. Kaya pinaglaruan namin. Hindi namin, hindi namin alam.
Hindi namin sinasadya, pero para ina-explain namin sa mga lalaki na hindi, ano lang yun.
Na-strap siya ng bra.
Oo, para hindi nila kadirian. Yung, di ba kasi pag lalaki,
Kaya nga.
Ay, kasi ako, ayaw ko ginaganyan yung gamit ko.
Oh, hindi namin alam. Sorry, sorry.
Sorry na.
Hindi namin tinatawanan yun.
Strap siya na bra.
Nagagalit sa inyo. Okay lang sa akin nagalawan niyo. Pero isa lang ang, ang inaano ko sa inyo, huwag lang paglaruan niyo.
Oo.
Kasi siyempre, paglaruan yung gamit ko, masakit sa akin.
Hindi naman, hindi.
Masakit
At least matututo na kami. Hindi na namin gagawin yun, ganun.
Mm, sorry.
Sorry na.
Sorry kung sa tingin mo pinaglaruan, pero hindi ka namin
Hindi, okay lang. Hindi naman ako.
Hindi, ayaw lang namin na umiiyak ka kasi.
Baby girl, punasan ko lang ha.
Samantala, habang naguhugas ng mga pinggan si Rita, ang ibang housemates mukhang may pinagkakaguluhan sa isang sulok.